So what's up mga Kaluds Idol, nandito tayo sa garden sa paaralan at tayo magdidilig araw ng Martes ngayon mga Kaluds Idol. At thank you very much po sa inyong mga support sa akin sa aking YouTube channel. Ayan, at thank you very much po at subscribe na rin ang aking YouTube channel at punta kayo sa button bell ko mga Kaluds Idol at pakipindot para sa ganun updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. What's up?
Sunog na ano si ano ka tatay no? Sunog na.
Yan, pangsimilya.
Walang sira ano?
Ano, meron din ako kanina.
Hihingi.
No? Yung nga, talong namin tinanim doon na yung nag-umpisa kayo ah, hanggang ngayon hindi na lumaki ah.
Oo.
Patay na nga iba eh.
Patay na nga.
Ang init eh. Kaya di muna kami nagtanim.
Hindi kasi maganda yung pag nagtanim pag tig-ulan ha.
Tag-ulan na sa Mayo.
Mga May. Ay, tagal pa naman basi maka...
Mayo.
Pwede rin sa maghingi kahit isang piraso, ano?
Oh.
Ito masarap, oh.
Yan nga, yung ano, kulitis na, oh, kulitis na walang tinik.
Kulitis. Ay, tinanim mo yata ito. Mga tinik ito talagang maganda.
What's up?